Ang Huling Bantay sa Philippine General Hospital. Sa gitna ng mataong lungsod ng Maynila, nakatayo ang isa sa pinakamatandang ospital sa Pilipinas, ang Philippine General Hospital o PGH. Kilala ito hindi lang bilang isa sa pinakamalalaking pampublikong ospital, kundi bilang isa rin sa mga pinakakikilabot na lugar sa bansa. Maraming kwento ang kumakalat tungkol sa mga ligaw na espiritu, misteryosong ingay, at multong gumagala sa kanyang lumang pasilyo. Ngunit sa lahat ng kwentong ito, iisa lang ang pinakakilalang alamat, ang tungkol sa huling bantay. Si Daniel ay isang baguhang nurse na nakakapasok lang sa PGH. Dahil kulang ang tauhan, madalas siyang inaatasang magbantay sa night shift, ang oras na kinatatakutan ng karamihan sa kanyang mga kasamahan. Sabi nila, sa madaling araw, doon nagsisimula ang mga hindi maipaliwanag na pangyayari. Unang linggo pa lang niya sa ospital nang may narinig siyang kakaiba sa ika-4 na palapag. Ang palapag kung saan may lumang ward na matagal nang hindi ginagamit. Ang sabi ng matatandang doktor, ang ward na iyon ay dating punong-puno ng mga pasyenteng may malulubhang sakit. Ngunit matapos ang isang trahedyang hindi na pinag-uusapan, isinara ito at hindi na muling binuksan. 2:00 ng madaling araw, iniikot ni Daniel ang ospital nang makarinig siya ng mahinang pag-iyak mula sa lumang ward. Nakaramdam siya ng kaba. Ngunit bilang isang professional, nagpasya siyang silipin ito. Dahan-dahan niyang binuksan ang pinto at sinilip ang loob. Sa kanyang pagpasok, nakita niyang madilim ang buong silid. Tanging ang ilaw mula sa bintana ang nagbibigay liwanag.
Ngunit sa dulo ng ward, may isang kama na tila may nakahiga. Nilapitan niya ito at sa kanyang pagkagulat, isang matandang pasyente ang nakaratay doon. Mahaba ang kanyang buhok at payat ang katawan. Nagsimula siyang magsalita sa mahinang tinig. "Nurse, nasaan ang iba? Hindi pa ba sila babalik?" Napakalamig ng silid at biglang sumikip ang dibdib ni Daniel. Wala siyang ideya kung paano napunta ang matandang babae doon. Sinubukan niyang tanungin ito. "Lola, sino po nagdala sa inyo dito? Bakit po kayo mag-isa?" Ngunit bago pa nakasagot, biglang bumukas ang ilaw. At sa isang iglap, nawala ang matanda. Napaatras si Daniel at halos hindi makahinga. Sa kanyang paglingon, nakita niya ang kanyang supervisor na si Nurse Reyes na nakatayo sa may pinto. May halong takot ang mukha. "Huwag mo nang balikan ang ward na yan, Daniel, kung ayaw mong sumunod sa kanila." Kinabukasan, hindi mapakali si Daniel. Kinausap niya ang isa sa matatandang doktor na si Dr. Castillo upang alamin ang kasaysayan ng lumang ward. "Matagal nang sarado ang ward na iyon, Daniel. Noong dekada 80, nagkaroon ng sunog sa bahaging iyon ng ospital. Maraming pasyente ay hindi nakaligtas, kabilang ang isang matandang babae na palagi naghihintay sa kanyang pamilya. Simula noon, may nagpapakita na raw doon. Naghahanap sa mga nurse at doktor na hindi na bumalik para iligtas siya." Nanginginig na inalala ni Daniel ang nakita niya kagabi, ang matandang babae. Ang kanyang tanong, nasaan ang iba? Totoo nga ang kwento. Kahit anong pilit ni Daniel na iwasan ang lumang ward, parang hinihila siya nito.
Isang gabi, muling may narinig siyang iyak mula sa ikaapat na palapag. Sa pagkakataong ito, sinundan niya ang tunog at bumalik sa silid. Sa kanyang pagpasok, nakita niyang muli ang matandang babae. Ngunit ngayon, mas malinaw na niyang nakita ang kanyang mukha. Ang malungkot nitong mga mata na puno ng pangungulila. "Bakit hindi ka bumalik?" Tanong ng matanda sa isang malamig na tinig. Tumakbo si Daniel palabas. Ngunit naramdam niyang parang bumibigat ang kanyang katawan. Bumabagal ang kanyang mga hakbang at sa kanyang paningin, nagdilim ang paligid. Ang huling narinig niya ay ang boses ng matanda. Pabulong ngunit may diin. "Ikaw na ang bagong bantay." Kinabukasan, nagulat ang lahat sa ospital nang hindi na nagpakita si Daniel. Pinuntahan niya ng mga kasama niya ang kanyang huling naitalang duty. Ngunit walang nakakita sa kanya. Sa CCTV, ang huling footage niya ay ang kanyang pag-akyat sa ikaapat na palapag. Ngunit pagkatapos noon, bigla siyang nawala. Para bang hindi na siya lumabas mula roon. Isang linggo ang lumipas bago may naglakas loob na pumasok sa lumang ward. Wala siyang natagpuan na bakas si Daniel, maliban sa isang lumang uniforme ng nurse na nakapatong sa isang kama. Parang iniwan ng isang taong matagal nang nanatili roon. At mula noon, tuwing 2:00 ng madaling araw, may mga nakakarinig muli ng mahihinang pag-iyak mula sa ikaapat na palapag. Ngunit sa halip, ito ay isang matandang babae. Isang batang nurse ang nakikita nilang naglalakad sa lumang ward, tulad ng isang multong naghihintay na mapansin. Siya ang bagong huling bantay ng PGH.